Hello, good morning. What's up mga kahamis? And welcome back sa ating short video. Para lang po ito doon sa mga kapwa natin guro na nag-a-apply po for the reclassification of positions from Teacher four to Teacher seven and Master Teacher one. So we have an example na ituturo ko sa inyo kung saan nga ba talaga dapat natin kunin yung mga M O Vs na ating idadadalhin or ipapakita during the N C O I validation. Saang taon o portfolio natin siya kukunin. So ngayon, ituturo ko via this video, sana ay makatulong kahit papano. Pero bago tayo dumako doon, ay baka naman pwede nyo po tayong isubscribe dyan sa mga kapwa natin guro, mga subscribers, sa mga viewers natin. Sa ngayon ay nalilito pa din pagdating sa N C O I at sana itong video na gagawin natin ay makatulong sa inyo. Please click the notification bell button para notified ka sa mga susunod pa nating video. Pero bago tayo magsimula, intro muna tayo mga kaibigan. So ngayon, ito ay ang pag-usapan natin ay yung Teacher five. Ito ay isa din, isa lamang pong sample o halimbawa kung paano nga ba yung process ng paghahanap ng N C O I at kung saang taon natin siya kukunin. So ang Teacher five po ay merong indicator. Unang indicator po na hinahanap bago po tayo dumako doon. Isipin po natin at dapat alam natin na meron lamang pong five indicators ang bawat position. So wag po tayong magdala ng napakadaming M O Vs. Ang dalhin lang po natin ay yung talagang hinahanap ng N C O I indicators. Huwag na natin dalhin yung mga hindi naman na kailangan kasi mapapagod lang tayo, ang dami nating dala-dala. Ang dalhin lang natin yung M O Vs natin. Asan dyan yung unang indicator which is one point two point two. So andito po siya. Okay? So ito po, kung nakikita nyo, ito po yung one point two point two. Yan po ay yung use research-based knowledge and principles of teaching and learning, enhance professional practices or practice. Kung makikita po natin, saang taon po siya nakalagay. Siya po ay kukunin natin sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Ibig sabihin, yung lesson plan po na ginamit natin last year for our classroom observ- observation, yung ginamit po natin sa ating C O last year, ay yun po yung i-attach natin na M O Vs. Okay, klaro po yun. Madami kasi dito ang namumroblema at na-stress daw ng mga kapwa nating guro. It is because of the indicator itself. Kasi marami dang nagtatanong, research-based. Sa totoo lang, hindi naman to dapat problema ng isang guro. Kasi as long as ang guro ay nagtuturo sa mga bata and there is a positive impact sa mga bata, ito pong one point two point two ay attainable natin. Pwede tayo dito maging perfect. Why? Kasi nga, all lesson plan strategies are considered as research-based knowledge. Unang-una, sa lahat ng lesson plan, hindi ko alam kung alam to ng mga teacher, pero alam kong ginagawa ng teacher, pero hindi lang tayo knowledgeable kung ano yung naandoon na mga approaches and strategies na ginagamit natin. So alam nyo ba na sa pagtuturo pa lang ninyo, kahit hindi kayo gumamit ng mga differentiated instruction, kahit hindi kayo gumamit ng napakagandang mga visual at nagtuturo kayo using lecture or a sort of formative assessment, kayo po ay meron ng research based. So check na kayo dyan. Why? Because we are following the Vygotsky's Z P D. What is this? This is the zone of proximal development, which is the duty of this research knowledge is what? Is to fill the gap of actual development papunta po sa potential development. Ano itong actual development? Yung actual development, ito po yung mga natututunan ng bata na kahit hindi turuan ng magulang o hindi turuan ng teacher. Potential development, ito po yung skill, yung development, yung kakayahan ng isang bata para ma-attain po niya yon. Kailangan niya pong mag-aral at kailangan niya po ng teacher o tutor o parents para ituro sa kanya yung kailangan niyang matutunan. So that is under the zone of proximal development. That is a study by Vygotsky. Okay, so now let's proceed with the next. The next indicator is five point five point two. Okay, asan yung five point five point two? Ito po siya. So, ibig sabihin, pupunta tayo sa ating portfolio sa taong school year twenty twenty-three to twenty twenty-four at hanapin natin yung objective eleven, kung ano yung M O Vs na inilagay natin doon, tanggalin mo, yun ang i-attach mo sa N C O I ngayon para sa reclassification. Di ba ganun kadali? At ang main of, uh, M O V po dyan ay mostly ay list of, uh, mastered skills or most mastered skill with correct responses. Ibig sabihin, it is the parang item analysis ng ating klase. And yung accomplishment report with the intervention materials, uh, any one of the following. So, basahin nyo na lang po yung mga M O Vs. Ano po? So, next is the six point one point two. Okay. So, si six point one point two naman ay nasa anong school year po siya? twenty twenty-four to twenty twenty-five. Ibig sabihin, yung mga M O Vs natin last year, doon yun po yung ating gagamitin. Yung communication letter natin, yung minutes ng meeting, ano, it's, it's either, uh, S P T A or homeroom P T A. Basta po dapat ang isusumite po ninyo minute, hindi lang po yung minutes, basta nag-meeting lang kami, yun na yun. No po. Kailangan po doon sa minutes ay mai-highlight natin ang indicator po na six point one point two, which is you are going to maintain learning environments that are responsive to community context. Okay. Dapat merong learning environment that is responsive to community context. Learning environment, ibig sabihin, this is more on a classroom conducive education, no? Yung mga classroom natin. So, Unang-unang iisipin natin, anong minutes ba yung merong pag-uusap ng between teacher and parents na nagkakaroon sila ng parang agreement when it comes to learning environments. Basically, mostly po niyan ay H R P T A. Why? <laughs> Diyan na pumapasok yung, sir, ang, lalong-lalo na kung yung classroom mo is yung mga shelter type na room. Kasi nga, dahil nga sa, siyempre, sa kakulangan ng classroom at no choice tayo at gumawa tayo ng shelter na room. Kahit ganun yung classroom natin, ano ba yung pwede nating magawa para kahit paano ay maging learning conducive o learn yung learning environment ng mga bata ay mas mapayos pa natin, no? So, yun po. Okay, next is indicator number thirteen, seven point three point two, yung pang-apat itong indicator based from the N C O I. Okay, so seven three point two ay makukuha po sa taong school year twenty twenty-three to twenty twenty-four, which is kung ano po yung nailagay ninyo sa portfolio ninyo, hugutin nyo na lang po at ilag-, itago nyo or idalhin nyo kapag kayo po ay magpa-validate na ng inyong N C O I or N C O I. So ano ito? Ito yung mga Certificate of Completion, Certificate of Participation, Certificate of Recognition, Speakership, any proof of participation, any proof of participation in school session, which is ito ay naandoon sa ating mga portfolio, no? Kunin nyo po, see to it na i-photocopy ninyo and dalhin nyo din po yung original copy. Lalong-lalo na po, isa po sa mga tips ko, kung kayo po ay magsusumite po ng mga certificate of participation, completion, much better po na isama nyo na din po yung DepEd Memorandum or D E P E D, uh, Division Memo na kung saan ay yung pangalan po ninyo ay nakasaad po doon na kayo po ay, uh, participant ng nasasabing program o seminar or workshop or training ang tawag natin, no?
Okay, ayan mga idol, mga kami, sana naman ay meron kayong natutunan kahit konti sa ating video ngayon. So maikling video lang to and good luck! I hope na lahat tayo ay pumasa sa reclassification. Magandang buhay po, Kahamis Vlogs. A.